Aabot ng 7 kada linggo ang naaksidente sa mga kurbada ng Marilaque Highway dahil sa kakabanking. Kaya naman ang mga otoridad nilagyan na ito ng rumble strips para matutong bumagal ang mga motorista sa kurbada. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Banking dito, banking doon. Ito ang eksena sa paboritong riding destination ng mga paps nating rider dito sa Marilaque. Bukod sa hindi ito kalayuan mula sa Metro Manila, sadyang may kakaibang thrill at saya din kasi ang bawat kurbada dito. Napakaganda rin ng tanawin at maraming pwedeng makainan. Pero nitong nakaraang linggo lang, nagdagdag ang mga otoridad ng rumble strips dito. Bakit kaya?
Kasi po yung area ng Marilaque, yan po yung isang area na madalas po talaga dyan. Weekly may aksidente dyan.
Layon raw ng mga rumble strips na ito na pabagali ng takbo ng mga sasakyan, lalo na ang mga motorsiklo sa mga kurbada. Panggising na rin ng diwa dahil sa vibration na mararamdaman pagdaan dyan ng motor o sasakyan. Nasa 4 hanggang 7 aksidente raw kasi ang nirerespondehan ng Barangay Cuyambay dyan kada linggo. Nasasakupan kasi nila ang ilan sa mga pinakapaboritong pagbangkingan ng mga rider. Sa mga ganitong bahagi na kasi ng Marilaque mga paps, yung talagang masarap bangkingan. Kaya naman bumabakbak ang mga rider dyan para maganda ang kanilang form. Bukod pa dyan, ang mga ganitong klaseng lugar din sa Marilaque ang tambayan madalas ng mga maniniyot. Oha, pogi na sa camera, natutuwa pa sa pag-ride. Hati naman ang opinyon ng mga paps nating madalas mag-ride sa mga inilagay na rumble strips.
So okay po siya, sir, kaysa dati kasi ano siya, parang nakakapag-slow down siya kahit papaano.
Pero ang iba rito, kitang-kita kung paano halos deadmahin ng mga naglalarong rider ang mga road markings.
Siguro para 50-50 rin, sir. 70-30, mga ganun. Iba kasi, makita pa lang ng rumble strip, alam na nila, magbabagal na sila. Pero yung talagang nangangarera dito, wala.
Ang ilan sa mga rumble strips na ito ay matagal na rin nandito mga paps, at ngayong nadagdagan na ito, ang mga barangay na nakakasakop sa mga talagang accident-prone area sa kahabaan ng Marilaque ay nag-oobserba lang raw muna sa magiging resulta ng paglalagay ng rumble strips. Kaya naman pinapayuhan ng mga motorista, lalo na ang mga rider, na magdoble ingat tuwing daraan dito sa Marilaque. Mas masarap nga naman mag-ride dito kung walang mangangamote. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.